Petsa de Sumada. Para sa February 19, 2025. Para sa buong STL Nation. Number 37, 1, 10, 28, 19, at 21. Good luck, everyone! Malakas na numero para sa araw ng February 19, 2025. Pwede sa lahat ng STL area. 4, 30, 29, 21, 36, at 19. Good luck po sa inyong lahat. Sumada, Grupo, sa petsa, February 19, 2025. Number 29, 39, 19, at 9.